Para sa ating Alamin episode ngayong araw, ating alamin, San Pablo, magkontra dengue tayo. Mahalagang paalala mula sa ating Mayor Najie Gapangada at San Pablo City Health Office. Ngayong tag-ulan ay patuloy ang pagdami ng lamok at pagtaas ng kaso ng dengue sa buong bansa. Bagamat ang dengue sa San Pablo City ay walang seryosong sitwasyon, minarapat ni Mayor Najie at ng City Health Office na maglunsad ng malawakan at maigting na kampanya upang maiwasan ang dengue. Pinaalala rin nina Doctor Rene Bagamasbad at Doctor Mercedina Mendoza Kapunpon ang mga sumusunod na alituntunin upang makaiwas sa dengue. Narito ang payo ni Doktora Kapunpon.
Sa pamamagitan po ng aming opisina, kami po ay nananawagan na mag-ingat po tayo sa dengue. Meron po tayong tinatawag na five S ngayon. At ang unang S ay search and destroy. So yung search and destroy ay kinakailangan po natin na iwaksi ang mga posible na pangingitlugan ng ating mga lamok. So kung meron po tayong mga flower vases na matagal na na nandidiyan, kailangan po natin itong palitan kada isang linggo. Ang mga gulong na nasa ating mga bahay ay kailangan po nating lagyan ng mga butas para po sigurado tayo na walang tining na tubig na posible na magkaroon ng pangingitlogan ng lamok. Maging ang mga kahit na anong lata, balat na nakakalat sa ating kapaligiran ay kailangan po nating tanggalin upang hindi malagyan ng tubig ulan at maging isang lugar na titiningan ng tubig. Ang pangalawang S po ay ang self-protection. Nangangahulugan, kinakailangan po natin na magsuot ng mga mahahabang damit. Kung halimbawa po, pupunta tayo sa mga lugar na madilim dahil posible po na makagat tayo ng mga lamok na posibleng magdadala ng ating mga dengue. So, kailangan nating mag-mosquito net, kailangan nating mag-apply ng mga off lotion, ay kailangan po nating gawin yon. At ang pangatlong S ay ang seek early consultation. Kung meron po tayong magiging lagnat, dalawang araw at mahigit, ay kinakailangan po nating magpakonsulta kaagad upang malaman natin kung may posibleng dengue ang ating mga anak o mga kamag-anak. Upang ma-check kung halimbawa ang ating platelet count ay bumababa, na kailangan na tayong ma-admit at mabigyan ng kaukulang swero sa ating mga hospital. At ang pang-apat na S ay yes to fogging or misting only if with risk. Ang nangangahulugan po, kung meron po tayong mga nadeklara na mga hotspot o may mga area na tayo na tumataas ang dengue cases, tatlo at mahigit sa tuloy-tuloy na apat na linggo, ay nire-recommend po natin na mag-misting o fogging doon.
Ang fogging at misting ay hindi antimano, kung hindi lamang ay inire-recommend kung panay na merong kaso isang lugar sa isang barangay. So ang ikahuling S ay sustained hydration na nangangahulugan na kailangan nating uminom ng mga O R S. Ito ay upang makaiwas tayo sa pub-, posibleng risk kung halimbawa man at tayo ay naapektuhan na ng dengue at may risk ng pagbaba ng mga presyon. So yun lamang po at inaasahan po namin na kayo ay aming makasama sa aming five S at sa ilulunsad natin na four o'clock habit.
Masusugpo po natin ang pagdami ng dengue kung tayo ay magtutulungan sa paglilinis ng ating kapaligiran. Kung walang kitikiti at lamok, walang dengue. San Pablo, halina at magkontra dengue tayo. Ito, si Nixon Jonglay para sa Ating Alamin.